Magandang araw, mga kaibigan, kamusta kayong lahat? Nandito tayo para magbigay ng isang exciting na update tungkol sa laban ni Miel "Silent Assassin" Fajardo, kaya't ihanda na ang inyong sarili para sa isang nakakabilib na balita mula sa mundo ng boxing.
Namkatia linki kila namna ambavyo Mchaza akicheza na kukimbia anamfuata.
Hindi pinalad si Miel "Silent Assassin" Fajardo sa kanyang laban kontra kay Mchanja Yohana sa Tanzania para sa WBO Global Flyweight Title.
Jab nzuri, right nzuri Joyce.
Bagamat binigay niya ang lahat, nanaig ang kalaban sa matinding laban, ngunit hindi rito nagtatapos ang laban para kay Miel.
7, 8, 9.
Isa itong hakbang patungo sa mas matatag at mas malakas na pagbabalik. Ang kanyang dedikasyon at tapang ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat.
Mchanja anaendelea, ni knockdown na Juma Choki, inakuwaje unapokuwa
Saludo kami sa'yo, Miel,
Mchanja anaonekana
anapigwa knockdown
patuloy kang lumaban, at suportado ka pa rin ng buong bayan.
bado hajarecover. Mchanja anaonekana bado hajarecover.
Mga kaibigan, ipakita natin ang ating suporta kay Miel, ibahagi ang inyong mga mensahe ng inspirasyon at encouragement sa kanya.
Mchanja anaonekana bado hajarecover. Oh. Bado akili yake haijakaa vizuri zaidi.
Ni bora
Bora atembee au aweze kutumia mbinu nyingine ya kumshika imadi aweze kukaa sawa. Sawa.
Mchanja.